For this videos, mga kapreon, na magpakain tayo ngayon ng ating mga tropa. Mayroon tayong blessing na pagkaloob. Yan, abang-abang kayo, guys. Dito na lang, abang-abang. Dumating na yung ano natin, yung pagkain ng mga tao. Ayan, ah. Dumating na yung blessing natin, mga kapreon. Ayan. Kaya, o, pumila kayo. Mauna yung ano, mauna yung mga bata.
Pipila ako, pipila ako.
Bata isip. Ayan, naong. Mauna yung mga
Okay, Mitch, kay Mitch. Tingin sa
Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang. Isa lang, isa lang. Isa-isa lang, isa-isa lang.
Ayan na, guys. Oy, pag mag-ano, mag-thank you naman kayo sa sponsor, ha.
Thank you.
Oy, salamat. Oy, oy.
TV.
Sabihin mo.
Salamat sa ayuda.
Sabihin mo, ano masabi mo, Nong?
Salamat nga pala kay
Ayan.
Ulit bukas.
President Fidel Ramos.
Dami naman yung presidente na binabanggit mo, isa lang.
Oh, ay, sa akin to. Salamat.
Kuya Ray, salamat.
Yo, kutsara na lang sa'yo.
Kuya Ray, happy birthday.
Yan, isa-isa lang.
Oh, thank you ka, thank you ka.
Maraming salamat po, sir.
Ayan.
Kutsara. Masarap, kukuha na lang sila.
Pre, lima yung nakatabi mo, ah.
Yung kila Carlo, iwan daw, apat sila.
Eh, sakto naman yan. Basta huwag kang magdudublo yung tao.
Oo. Maging honest kayo, guys, ha, kasi bilang lang yan.
Thank you. Salamat sa ayuda.
Di, nasa listahan yan, eh, no?
50 yan, Taray, 50.
60 pe.
Sponsor. Thank you ka dito, magkaway ka muna.
Kaway-kaway muna.
Oh, kaway-kaway, yan.
Jollibee.
Oh,
Taray, 50 isang order niyan?
Bawal, ah.
Thank you. Kawawa naman yung iba.
Si Ryan muna, nakasimangot na.
Sila, ano, apat. Pili na.
Ayan na, guys.
Wala sa'yo. Wala, yan lang eh. Ako. Apat sila Carlo, ha.
Marami pa tayong sobra, mga kapreon.
Toto, sila ano.
Kaya sa nakakaalam, punta na kayo dito sa lugar namin. Mayroon tayong blessing. Sumasahod na kasi tayo ngayon sa ating ano, kaya ito na.
Lugar.
Pagkakataon na natin ito, guys, para mahagi sa ating mga kapwa. O, ano masabi mo, Yohans?
Salamat, JMS TV.
Oo. Oh, thank you, di ba? Tuwang-tuwa si Tatari kasi nakakain na.
JMS TV, salamat sa sponsor ng pananghalian sa Jollibee. Jollibee.
Galing, oh. Thank you, thank you.
Thank you, salamat ha, JMS TV ha.
Alright.
Bigyan mo, baka mamaya mawala, magdubol pa, sabi wala,
Mga kapreon. Bigyan natin ng ating mga kapreon dyan. Wala pa.
Ano guys, mag-thank you ka sa ano natin, sa blessing. JMS21 TV.
Thank you.
Ha? Mag-thank you.
Foreman.
Libre Foreman. Thank you.
Mag-thank you kayo ha. Magpakabait kayo, magpakibusog kayo mga
Tao mo dyan.
Ano masasabi mo sa palibre natin, Wines?
Sarap, masarap.
Ha? Sarap. Sarap. Pare, ano masasabi mo sa palibre natin ngayon? Three.
Salamat ha kay JMS TV.
Ayusin mo pagbigkas. Paano makasubscribe yung mga ano natin yan?
Subscribe follow nyo, follow
JMS, JMS21 TV.
JMS21 TV.
Matusa ka buo sa
Anong masasabi mo sa palibre natin, Donggoy? Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko lang eh, sana mauulit mulit.
Ah. Sige. Guys, pabusog kayo guys.
Salamat.
Ay!
Ano masasabi mo sa pagkain natin ngayong tanghali?
Salamat sa sponsor.
Mag-thank you kayo sa ano sa Sa sponsor JMS21 TV, sabihin nyo.
Nag-sponsor niya.
Okay.
Ha?
Thank you.
One piece chicken.
Ayun.
Bawal ba yan?
Bawal. Bawal.
Tuba na lang, tuba.
Ito si The Veterans. Ano masasabi mo sa palibre natin, The Veterans?
Yeah.
Thank you sa Jollibee.
Oy. Ito yung veteran sa amin guys, oh.
Thank you pa sa Jollibee ah.
Naka-di 4 pa kumain. Oh, social talaga to. Oh. Sabihin mo na yung kanino galing ni.
Sa mga sponsor, sa Araneta. Thank you po.
Hoy, masasabi mo? Salamat lang.
21 TV.
Huwag mo muna ulit-ulit.
Thank you, JS1 TV.
JMS21 TV.
J, G, ano?
JMS21 TV.
JMS21 TV.
Oh.
Thank you. Tara na.
Alright.
Pakain mo to, di ba? Thank you.
Papakabusog kayo ha. Guys, dito na kumain natin yung mga tropa, ang mga main event, oh.
Oh.
Grabe talaga yung isa, parang galit to. Galit sa ano to, pagkain. Oh. Mag-hi ka muna sa vlog ko. Ay.
Ayoko sumikat.
Wow, sarap.
Oh, bigyan mo na nga.
Mark, tawag ka, Mark.
Nahiya siya, guys. Palibre ko naman yun. Ayaw pa. Ayaw pa yung tumingin sa camera. Nagpalibre ako. Kasunod din na magpapalibre.
Malamig yung sito.
Gusto pa lang malamig. Huwag na kayo mga ano, magalit para hindi, no, hindi uminit. Enjoy. Enjoy sila guys, oh. Mga kapreyon, oh. Ambos interview. Interview. Ano masabi niyo sa pagkain natin, guys? Sarap ba? Nakamas pa gagawin. Kumakain na kamas? Loko-loko talaga to. Loko-loko talaga to, guys. Nabusog ka ba?
Salamat, so, nabusog ako.
Ha?
Inamoy-amoy ko lang.
Para sa anak mo lang yan. Oy, mag-thank you ka sa ano, JMS21 TV.
Thank you, thank you, thank you, thank you sa Jollibee.
Bakit Jollibee?
Thank you sa team.
Di mo na ano, yung nasa logbook lang.
Thank you, JMS TV.
Oh. Loy, thank you ka, Loy.
Wala sa logbook, wala.
Maraming salamat guys. Natapos sa ating pagkain sa ating mga tropa. Maraming maraming salamat. Anong masabi mo sa pagkain natin?
Hello guys, successful po yung ginawang pagpapakain ni ano JMS21 TV.
JMS21 TV ah. Alright.
Maraming salamat po sa binigay na ayuda.
Salamat. God bless you all. Bye-bye na!